Laman ng social media ngayon ang pinsalang iniwan naman ng lindol sa ilang lugar sa Mindanao. Nakuna pa ng ilang netizen ang mismong pagyanig. Yan ang ulat ni Catlea Antonio.
Nag-iwan ng malaking pinsala ang magnitude seven point four na lindol sa Hinatuan, Surigao del Sur. Ilang bahay ang nasira at bumigay tulad na lamang ng bahay nito sa Dalampasigan. Isang bubong din ang bumigay. Tila binagyo ang mga bahay. Lumabas ang naglalakihang bitak sa kalsada. Sa video na kuha naman ng isang netizen, alas diyes ng gabi noong Sabado sa Davao del Norte, makikita ang lakas ng pagyanig sa isang convenience store. Nagbagsakan ng mga pagkain sa estante. Habang agad namang lumabas ang mga empleyado, nawalan din ng ilaw, kita pa ang pag-uga ng poste. Sa Bislig City, nawalan din ng kuryente. Nagkalat ang mga paninda sa sahig bunsod ng malakas na pagyanig. Dahil sa lakas ng lindol, daan-daang pamilya ang lumikas sa evacuation centers. Ayon kay PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol, asahan ang mas marami pang aftershock sa mga susunod na linggo. Pero unti-unti na ang paghina nito. Catlea Antonio para sa Bayan.